Sunog mga kapitbahay! Sunog!
Isang hapon nitong buwan ng Hulyo, nagimbal ang mga residente sa isla ng Sablayan sa bayan ng Juban sa Sorsogon. Sunod-sunod kasing nasunog ang anim na bahay, pati na kulungan ng baboy at isang puno ng saging. Ang pinagmulan daw ng sunog, isang misteryosong bata na sa paniniwala nila, fire starter, o yung taong di umano may kakayahang makalikha ng apoy. Para siya sa atin ang naturang balita, pumalaot ang aming team sa bayan ng Juban nitong nakaraang linggo. Ngunit hindi apoy ang bumungad sa kanila. Sa halip, mga higanting alon at malakas na hangin. Pagdating sa Isla Sablayan, bumungad sa aming team ang simpleng pamumuhay ng mga tao. Sa pangingisda umaasa ang mahigit isan libong mga residente. Pero ang tahimik na isla, magpahanggang ngayon, nababagabag sa misteryosong sunog na naganap ilang buwan na ang nakararaan.
Kabang nakikita ko to, pag naaalala ko, nagkakapobya lang ako. Imagine ko kasi yung apoy, ang taas talaga.
Ang bahay kubo ng ina ni Rowena ang isa sa mga pinakamalalang natupok. Mabuti na lang daw at walang tao sa kubo at mabilis ding naapula ang apoy ng kanilang mga kapitbahay.
Taranta na kami kasi nag, kami mga babae, ano nangyayari? Tentasyon, may tentasyon, may demonyo na nagagala rito. Ako naman galit na galit, akala ko sabi ko, siguro may adik kasi ayaw tayong tigilan.
Ay, sunog!
Diyos ko po, ano na ibigay mo sa amin ang dahilan kung bakit nangyari ito.
Sunog! Sunog!
Tulungan mo kami, Diyos ko. Sabi, ganun, talagang panalangin na kami.
Ang batang sinasabing di umano, fire starter, ang siyam na taong gulang na itatago na lang natin sa pangalang John-John. Di umano, bago raw lamunin ng apoy ang anim na kabahayan sa isla, napansin daw ng mga residente na dumaan muna sa mga nasunog na kubo si John-John. At sa pamamagitan lang daw ng pagkiskis ng kanyang mga kamay at pagtitig sa kubo, nagawa raw ni John-John na paliyabin ang mga ito.
Hindi dito sa ibaba, diyan sa bubong ho, sa taas, nagkikislap. Kaya magtataka ka kay, bakit kay doon sa itaas? So, di, ah, nagpapasok di, <laughs> parang demonyo baga.
Halos buong barangay na naghahanap na sa kanya, saan ba, saan yung nakita yung bata, yung tao, may tao daw na nakita na malapit na nagtatakbo, gano'n. Pag nakita talaga nila, parurusahan talaga nila eh. Kasi nagdidisgrasya na nga, tingnan mo, sunog. Tupok, ako nga, kahit nga ako, babae ako, nung, nung yung sabi ko sa kanila, pag nakita nyo, lumpuhin nyo.
Samantala, ang tatay ni John-John agad ipinasok at ikinulong sa kapilya ang kanyang anak para hindi raw ito saktan ng taong bayan. Doon, napansin daw nilang inaapoy sa init ang bata.
Nakita talaga niya yung mata ng bata, nag, nagli, parang may baga sa ano dito sa ano magkabilaan, parang nagbabaga yung, yung ano ng bata, tapos nag-aaya sa kanya, Papa, pupunta tayo dun sa palasyo. Sabi, ah, sa simbahan. Sabi ng papa naman, andito na tayo sa simbahan, saan pa tayo pupuntang simbahan? Parang ang nagiging weird yung bata. Nung may rosaryo siya, inaano niya, pilit niyang inihigit yung rosaryo, sinisira niya.
Pero ayon mismo kay John-John, wala siyang kakayahang gumawa ng apoy. Ang tunay raw na may likha ng sunog, ang mga kaibigan daw niyang maligno.
Ko naman po kagustuhan masunog dito lahat ng, ng mga bahay po.